Yan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, ito na po yung part 2 na video natin. Nasasabihin ko sa inyo sa may video. So ayan po kasi yung gagabi, yung nag-video tayo ng ano, ng yung dinikit ko sa pader, yung malapit na magpasko at saka New Year at saka ano, Valentine's. Bigla na lang nalobat, nagsangsong. So naputol yung video ko. So lagyan na lang natin ng part 2. So hindi pa ako tapos ano, hindi pa ako tapos magsasabi sa video. Ano ba yan? Hindi pa ako tapos. Oh, hindi pa ako tapos, guys. Sasabihin ko pa. Ayan, nabubulol tayo guys. So may sasabihin pa ako sa inyo. So ayan po, kasi ganito yan. Kasi tapos na tayo dun sa may kinoment sa akin. Ngayon, ang sasabihin naman natin ngayon ay yung ano, yung sa bahay ko. O, yung kami na muna nag-invite ni Banban dun sa bahay. Okay, kaming dalawa na muna. So kasi yung bahay ko guys ay okay na. Bigla na lang kasi tinakpan ng ano, bigla na lang kasi tinakpan ng snow yung bahay ko. So i-comment mo nga sa akin kung sino nagtakpan ng snow ko. Alam ko eh, si Banban yun eh, 'di ba? Si Banban nagtakpan ng snow ko. Yung ano, i-comment mo sa akin ah. O kasi yung sa isa may nag-comment eh, gogo. Yung kinoment talaga gogo. Pero guys, ay wala tayong pasok ngayon guys eh. Oh, pero wala silang pasok sila mami at daddy ko. Ayan. Kasi ngayon, ang date ngayon ay December 3 pa lang. It's Tuesday. So ayan po. So medyo may sasabihin pa ako sa inyo. Isip lang ako ng sasabihin sa inyo guys. So ang Christmas party daw namin guys eh, kasi ang sinabi sa akin ni teacher eh. Ang Christmas party ng ang ano ba yun, nabubulol tayo guys. Ang Christmas party na lang namin ay ano eh, ay December 20. O December 20 na lang daw yung Christmas party namin. So medyo makunti na yung bakasyon namin. So okay lang yan. So sa January guys, January 1, 2025, sa New Year kasi yun guys eh. So may pasok na rin kami ng January 2 guys. Oh, pagkatapos ng New Year, may pasok na kami ng January 2. Kasi nga lang ganito. Is, nagba-vlog ako. Ganito yan. So kasi ganito, malapit na dahil yung Pasko guys, malapit na. So mamamasko kami kasi yung sa isa kong video noon, sa shorts lang, namasko lang kami ng isang pera lang, yung 100 diba, yung nakita nyo nung December 25, 2023. Ayun.
Tapos niyan ay isa lang kasi yung pinamaskuhan namin eh. Ngayon ay sana nga lang madami na yung madami na tapat yung pamasko ko dun sa ano ko. Na madaming pera na tapat yung pamasko ko para magiiwan na lang ako ng pambaon ko sa school na 200 na lang yung magiiwan ako ng 200. Kasi ibibigay ko lang yung iba kay mami. Yung ano kasi ilalagay niya sa bangko eh, hanggang sa paglaki daw namin nun. Lang. Yan. So may sasabihin pa ako sa inyo. So medyo guys, naglalaro kami ng Minecraft, so hindi na lang kami nag-server ng Bed Wars. So yan po. So okay lang yan guys. Kasi ganito yan. Kasi gusto ko lang kasi ng apat lang kami. O apat lang kami kasama nun si Dochi. Kasi ganito yan, nang hindi to naka-video, nung nag-Bed Wars lang kami, kaming apat lang yung lumaban sa Bed Wars. Ayan. Bakit kaya nag-Bed Wars tayo? Na ang daming player. Gusto ko lang kasi apat lang tayo din eh. Magkalaban tayong apat-apat eh.
Ano ba ginagawa mo?
Vlog lang ako. Ayan.
Ano mo?
Ha?
Anong binablog mo?
Yung pagsasalita ko lang sa video. Ito. Meron pa. May nag-comment dun is, diba? Gogo yung kinoment niya.
Anong gogo?
Oo naman kung ano yun.
Gogo?
Yan, so dito na lang muna tatapusin yung video ko.